Hello, hello, hello! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si Sasro Ganda Sasot, ang inyong favorite um, Madaling, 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 madaling lang ito kasi gusto ko lang talagang kubaran ang hypocrisy ng mga, mga utaw, Diyos mio, pero uh, attendance sa ba tayo? I-click nyo na ang share, no? Kasi ito na naman mga kaipokrituhan ng mga tao. Okay, So, alam nyo naman na si um, Mocha, Mocha Uson, mm. Mocha Girl, si Mocha, oh, si Mocha tumatakbong counselor sa Manila. Okay, ngayon, eh itong si Mocha, Sutil, ang kanyang, meron siyang campaign jingle. Cookie ni Mocha, Cookie, C-O-O-K-I-E. -O o k i e ngayon, yung cookie ni Mocha, ginagawa niyang jingle. Eh, si... Ewan ko ba si Mocha? Namimigay ng cookie sa kanyang campaign. Ano. Pero in fairness, si Mocha, Nag-bake talaga yun ng cookie. Binibigyan niya ako dati ng cookie. Pero, matamis. matamis ang cookie ni Mocha. Charot. Anyway, So, marami na nagsalita. Nalalaswaan daw sila. Nagsalita ang Gabriela. Ito pang ating, gusto ko rin naman na congresswoman na si Geraldine. At sino pa ba? Ito pa rin Komeli. Malaswa daw. Diyos ko, guys. Suddenly, nalalaswaan sila dito sa campaign jingle. Cookie ni Moka. Pero, nakakalimutan na ba nila na si si Dick Gordon noon, ang kanyang kampanya ay ipasok si Dick. <laughs> Naalala nyo ba yan? Ipasok si Dick. Nung tumatakbo yung senador, ipasok si, G si, Di si Dick. Oh. <laughs> Kung nalalasuan kayo sa cookie ni, cookie ni Mocha, bakit hindi kayo nalalasuan sa ipasok si Dick? Dahil batite <laughs> eh yun talaga, ipasok si Dick. Yun talaga, wala lang double meaning yun. Dick is Dick. D-I-C-K is Dick. to kahit pangalan pa niya yun, Dick is Dick. Yung kay Moka naman, Cookie, C-O-O-K-I-E. Well, katunog ng Kipay Laboom. Pero yung ipasok si Dick, <laughs> naalala niyo yung kampanya pa ni Lenny, di ba? kasama yung sa senatorial slate niya si Richard Gordon. Tapos, nung inintroduce si Richard Gordon, pag alis, yung mga, yung mga, yung mga kakampings, nag-chant na ipasok si Dick. Ipasok si Dick. Ipasok si Dick. O, oh, ayaw nyo pala ng double meaning. Eh, bakit yun okay lang sa inyo? Ha? Okay lang sa inyo ang ipasok si Dick ni Richard Gordon. <laughs> Pero yung kuhi ni Mocha, may issue kayo. Nakita nyo na yung ipokritohan ninyo. At lumalabas na mas gusto nyong ipasok yung di. Kasasakipan. Ay, nako tigilan nyo na yung ka-hipokrituhan ninyo. Maniniwala lang ako kung ayaw nyo yung mga double meaning na ganyan, na kayo. Kung nagreklamo kayo noon, kayo Gabriela, sino pa ba ako, sino nagreklamo, kung nagreklamo kayo noon din, sa ipasok si Dick. Pero hindi kayo nagreklamo, di ba? So, bakit ngayon nagreklamo kayo ngayon? Isa lang ibig sabihin yan. Mas gusto nyong ipasok ang Dick. Charot. Anyway, tigilan na po natin ang kaipokritahan. 2025 na. Pupo tayo maging pa-virgin na pokok. Thank you so much. And have a good night.